Magandang hapon mga parekoy. Ngayon pong hapon na to ay mamimitas tayo ng pechay. Yung tinanim nating pechay nung petsa gis. Eto na po. Ayan, ang lalaki na. Inaani na po namin ngayon. Ayan. Ayan, ito po yung tanim namin nung petsa gis. Ano ngayon? 28. 18 dias lang itong pechay namin. Ayan, ang lalaki na. Ayan. Ang gaganda, ang lalaki. Ayan po. Ayan, ayan yung mga one. Kabilis lang po magtanim ng pechay. Kabilis po umani. Basta-bastante sa dilig. Ayan, ang lalaki na. Ayan po. Yung unang tanim namin, yung etong dalawang plat, tatlong plat na to. Bali na ani na kahapon to. Bali nakawalong bundle kahapon. Tapos ngayon, ang kukunin ngayon, pitong bundle naman ngayon. Yung dalawang mustasa sa kalimang pechay. Yung dalawang mustasa, andun ay hatid na yung dalawang bundle. Itong pechay na lang na lima. Eh, abutin yata kami ng gabi. Hapon na kasi kami pumunta dito. Ayan po. Ang gaganda ng pechay. Sandali lang talagang hintayin ang pechay. 18 dias hanggang 20. Ayan, ang lalaki na. Ayan.
Ayan oh. Oh. Kalalaki.
Kadagko na. Abutin na kami ng dilim dito. Ayan, naabutan na kami ng dilim.
Kayang-kaya. Basta sama-sama.
Basta't masipag ka lang, may aanihin ka. Simula nung tinamnan namin to, pangalawang ani na namin tong ano ngayon, pechay. Ang isang bundle na pechay ngayon, bali 350. 350 isang bundle, bali 10 kilo yon. Yung isang plastic na ganon, 10 kilo. 350 ang kuha nila dito sa amin. Pagdating sa palengke, 3 piraso o 4 na piraso, <laughs> 20 pesos.
Mas mahal ang mustasa.
Ang mustasa pala, ang mustasa 450 isang bundle. Yung isang plastic na gano'n, 10 kilo. Mas mahal yon. Napitas na kami kanina ng dalawa. Nandun na, ihatid na.
Sama mo na dito.
Yan. Pag may tiyaga, may sinigang. <laughs>
Yung iba nga dyan, walang tanim, namimitas.
Ayan.
Inabot na kami ng rabi eh.
Rabiin, kakabsat. Nay. Naglalapsatan na yung pechay. 18 days lang. Apitin. Ani ka na.
Ayun siya. Sama mo ito.
Naisama yan.
Maliit naman ito. Kusinsin ko eh.
<laughs> Ginabi na tayo.
Kaya natin yan.
Yo, dito lang. Yan si Lolo magbabandil na habang namimitas din ako doon sa bandaron. Yan. Gabi na. Kadadagko man, uy. Kaya lang madilim na. <laughs>
Kalinawan na lang ng mata to.
Yan. Ito ang gaganda, ang lalaki. Ito. Itong plat na to, ang gaganda rin to, ang lalaki na rin to. Yan oh. Ang haba nito. Oh. Ang ganda. Parang LRT. Ayan. Saka ito, oh. Marami pa, marami pang anihin. Nandun pa sa bandaron yung iba. Marami pa yan.
Kalabasa pa kami.
Kalabasa, namumunga na. Ang upo, ang dami nang naharbis sa upo. Ang mahal ng upo ngayon. Gabaraso, 25. Yun doon.
Kaya kahit papaano, mayroon din kaming pinagkakakitaan. Ayan. Madilim na. Overtime na to. <laughs> Ang gaganda oh. Ang lalaki. Ang gaganda oh. Yan.
Sama mo na.
Oh, yan Lolo, overtime. 1, 2, 3. Dalawa na lang. Ayan, nakahilera na yung ibabandil niya oh.
Pira na rin to.
Dali na lang yan. <laughs> Naka-video pala. Ayan, natapos na namin yung 5 bundle. Ayan na. <laughs> Ayun. 5 bundle. Tapos saka yung dalawa, nauna na doon yung mustasa.
Isa lang muna dalhin mo, Jay.
Ha?
Isa lang muna dalhin mo.
Bakit?
Para mamaya, tig-isa ulit tayo. Hindi naman natin pwedeng dalhin lahat yan. Meron pa dito.
Sige.
May mga gamit pa tayo dyan.
Tig-isa lang muna.
Hindi. Dalawa akin.
Dalawa sa'yo.
Oo. Ay kung tig-isa, di.
O di sa isa't kalahati.
Wala na din.
Akin.
Di.
Ayan, saka isa. Tig-isa.
Para tig-isa na lang mamaya. Tig-isa tayo. <coughs> Tangan mo ko.
Ayan. Andali. Ayan si Lolo. Biyahe na, dalawa.
Ito yung ano mo. Ligpit mo na yan. Muna.
Ayan.
Yan.
Okay. Itong mga blade saan to?
Ayun si Lolo, biyahe na. Dalawang kinarga niya. Bibiyahe muna kami. Ihahatid na namin to. Hinihintay na.